Ito yung mga bagong design ngayon. Mga bagong design ngayon.
Oo, pag
So, bagong dating ito, no? Samir, bagong dating?
Oo.
So, sagutin lang natin yung tanong ng mga kabayan. Magkano daw yung isang kilo mo?
Isang kilo, 20,000, 20, ganon.
Sagutin natin.
Isang kilo, ganon.
Kasi,
Tumasan ganon, tumatik. Ganon lang.
oh, 240,000 riyals.
Ganyan.
I-times natin yan sa 15 na lang para hindi mahirapan. Equals 3.6 million guys yung isang kilo ng gold.
Ganyan.
So, tinanong ko na <laughs> yung, ay, sinagot ko na yung tanong ninyo. So, ito yung ano ha?
Madaming bagsak, di ba?
Oo, masyadong mabigat.
Siyempre.
So, i-ano mo, i-focus mo.
Siyempre, masyadong mabigat. Ganyan lang lahat. Meron na iba.
So, ang daming pagpipilian dito guys.
Ito may dami ng hikaw.
Oh, ito din oh.
Ganyan lang lahat.
Ang dami ding ano, hikaw, ayan oh. Oh. Ang hirap isa-isahin kung presyo, pero yung design, napakadami din.
Siyempre, ang bigat lahat eh.
Ito yung bagong dating. 5 kilo daw yung bagong dating. So, kunan mo nga doon. Pare. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Focus mo, yan. 5 kilo yan. 5 kilo ba yan, Samir? Oh, wag mong ilaglag. Oh, yan oh.
Siyempre lahat yan.
Guys. Ayan oh. Focus, pare. So ito guys.
So, sikat eh.
Ayan.
Lahat yan.
Oh, ito yung mga bagong dating. 5 kilo lahat ito.
May kwintas, may sigsig, may ganon, hikaw, lahat, mix lang lahat.
Oh. Ano ba tawag dito?
Kwintas lang.
Hindi, I mean yung design.
Robe siya, robe. May kadena, may kwintas.
Ah. Hindi, meron kasing nagtatanong ng ano, ng hardware daw.
Hardware eh, meron na iba sa kabila.
Oh, mamaya. So, ito yung sikat na design, oh, ganito.
Bracelet lang, bracelet lang.
O, ganito.
Bracelet lang. May siya Damascus.
Oh.
Kwintas.
So, sa ngayon, magkano ang ano ngayon per gram ngayon itong araw na to?
Na yon? Ano na yon? Isang gramo 21 karat.
Yes?
Hindi beans, hindi beans ang 235 to 25, hindi parehas lahat.
235, di ba? Sabi mo 225 to. Ah, okay.
Kasama labor, kasama tax, kasama lahat.
So,
Ganyan.
So napakadami na guys ng stocks na dumating ngayon. So kayo na lang mamimili, ayan oh. Hello guys, good evening. Andito na naman tayo sa Dimas kasama si Samir. At para sagutin yung mga katanungan nyo, ayan oh, linista ko na naman siya. So, para malaman natin kung ano ba talaga yung mga gusto nyong malaman dito kay Samir at sa tindahan nila ng gold. So, let's go! Wow, ang pogi ni Samir. Ayan, oh, naka-black siya. So, guys.
Lahat-lahat ganyan.
Oh.
Lalaki, babae, not wala iba-iba.
Okay. Ito yung mga katanungan sa'yo. Sabi dito, paano daw yung hulugan? Pakitaan mo nga ako ng sample, yung hulugan.
Hulugan example, أعطني ذاك اللي فيها الذهب.
Yan, oh. Ayan. Hulugan.
ففي هناك في كيس فيه ذهب مليان في الصندوق.
So, ayan guys, oh. Ito yung mga sample ng hulugan.
Ganyan ang hulog-hulog, di ba?
Oh.
Example lang dito. Mas na yun, di maganda hulog-hulog, maganda cash, pero
Ito. Grabe, ang lalaki, oh.
ganyan. Siya pera, customer.
Oo. Oo.
Siya may certificate, may resibo.
Resibo. Oo.
Ganon, may design. Gusto ko ng Philippine, gusto mo ng customer.
Oo. Okay.
Ganyan gusto ko customer, di ba? Wala nang pera, mamaya hulog-hulog, ganon. Down mo na magkano lahat, eh, 780 lahat.
780.
Oo, magkano deposit?
Magkano deposit?
Accept her, 175.
Ah, okay.
Example, ganun. 780 lahat, di ba?
Oo.
Dalawang singsing.
Oo.
Example, down muna 175. Mayroon ng balance, it depends ng sahod, ng tumata ka dito ng iba-ibang day.
Oo.
Accept your down muna again. 100, 200, ganyan.
Hanggang sa matapos.
Oo, matapos na lahat. Matapos na lahat ng pera, 600, 700 something. Kunin muna talaga lahat.
Okay, okay.
Customer.
Naintindihan na namin. Oo.
Oh, ganyan lang talaga.
Kaya pinapakita ko lang yung sample. So ito rin, oh, ang dami.
Ganun. Sample, may ganyan.
Magkano yung halaga nito?
Ito, may 10,000 something lang.
10,000 riyals.
Oo po.
Oh, ang dami guys, oh. Pero Samir, paano naman yung ano, yung delivery?
Delivery meron na dito. Riyadh lang. For outside Riyadh, hindi ka siya talaga.
Riyadh Paano yung nasa Dammam?
Ayaw. Dammam meron, but not araw-araw talaga. Last week, one time.
Hindi araw.
Last week.
Ah.
Example, Friday, Wednesday, ganun. Isang time muna.
So kailangan mag-message sa ano mo, sa Facebook mo?
Madami message talaga yan. Hindi ka siya answer talaga yan siguro. Hindi mamarunong. Masakit ng ulo talaga. Meron ng WhatsApp, meron Messenger, message, chat-chat ako. Ako mabusy talaga. Wala nang time mo ng message. May trabaho, may ganun ng business ng trabaho. Open my phone.
Ah.
Answer mo na yung message ng customer, ganyan.
Halimbawa, umorder ako ngayon. Nasa ano ko, nasa Olaya ako. I-deliver yung ano mo. Sino magde-deliver nun?
Delivery meron na iba.
Sino nga pangalan?
Makalam ganun na kabayan, pero kabigan hindi Pakistan, ganun. Meron. So mabait, not loko-loko mo talaga.
Pwede ako mag-deliver?
Ikaw, okay, pwede.
Pwede.
Pwede talaga. Meron ka, di ba?
Oo.
Walang problema. Sige.
Meron akong sasakyan.
Meron siya, pre. Dagdag mo ng 40 real, 50 lang, 35 dito riyal.
Charge.
Oh, charger for you. Promise.
Ang sabi ni Samir, mas maganda daw talaga kung pupunta kayo sa shop para makapamili kayo ng gusto nyo at magandang design. Pero doon sa hindi talaga makalabas, willing naman akong mag-deliver basta along Riyadh lang. Pumunta lang kayo sa kanyang page at mamili kayo ng gusto nyo. Pagkatapos, isend ito sa kanyang WhatsApp o Messenger para sa presyo at ako na ang bahalang mag-deliver sa inyo, cash on delivery. So guys, para sa mga nagtatanong ng Cuban chain, yan.
Samir, what is Cuban chain? Ah, ito. This one. Okay. Ayan, bait naman ni Samir. Binigyan pa tayo ng ano, ayan, Cuban chain. Magkano yung ganito?
Dito yan, Cuban Quintas, pero
Maganda pala talaga siya. Ayan, hardware.
hardware, dalawang design.
Okay, at saka yung ano, yun, yung clip. Ayan. So ito yung mga oh.
Tatlong design ha? Tatlong design, isang design.
Okay.
Tapos lang ganyan ng plain.
Oh, yung clip. Okay.
Ito kasama yan patok. Siya na ganun. Tingnan mo.
Ah, ganyan yan.
Isang design, isang manipis, isang makapal, kasama bato.
Ano yan? 18 karat?
18 karat, hardware lahat.
Ah, hardware.
Hardware ang design. Tiffany nang tasal talaga ng name, Tiffany talaga.
Okay.
Tiffany name, Tiffany.
Okay.
Marunong? Okay, tagal mo na lahat.
Oh, sige.
Dami lang talaga siguro.
Guys, may nagtanong dito guys, gusto niyang malaman yung one set, 2.5 grams, 18 karat. Magkano yon?
18 karat, 2.5 po, ganyan lang.
Ha? Magkano?
540 daw.
500?
40. May palawit?
Oo. LV na palawit, ayan.
Maraming design, pero malaki, meron maliit.
Ah, lakihan mo na.
Mamaya talaga, mamaya. Maraming design ganun.
Oh. Oh, sige. Hello guys, sa mga nagtatanong ng mga pendant at sa mga ano, sa LV.
Set, set.
Ayan oh.
Sing-sing, set, ikaw.
Oh, hikaw. Ito ano yan, Versace?
Versace yan.
Oh. So ito guys, oh, yung mga ilinabas niya para medyo ayan. Bulgari Infinity. Ayan, Chanel, LV, ayan, mga pendant.
Iba-iba size. Malaki size, maliit size, ganun.
Ito yung oh, iba-ibang size.
May, oh, meron ng set, meron ng palawit, meron ng sing-sing, ikaw.
Oh.
Ganyan, madami.
Oh.
Sing-sing, ikaw, kwintas.
Oh.
Yan, kabayan. Maraming stock talaga siguro yan. May kwintas.
Salita ka.
Oo na, syempre, may hikaw, may singsing, may ganyan, kwintas, may bangles, may kwintas na malaki, ganyan. May bangles. Yung bangles lang talaga. Ganyan, lawit. Iwan ding ring, ganyan.
Saka ito, Samir.